Maaga nga akong nagising at nag-slice nitong cheese. At dahil birthday ng anak ko ngayon, inumpisahan ko na nga balutin itong cheese stick. Binati ko na nga itong itlog para pampadikit dito sa wrapper. Meron ako ditong sliced Eden cheese at hinati ko na rin itong lumpia wrapper. Hinati ko na lang ito para hindi makapal yung roll ng wrapper. Sa pagbalot nga nito, nilagay ko tong manipis na slice ng cheese. Manipis lang talaga yung slice ng cheese upang hindi siya maging maalat. At dahan-dahan mong i-roll hanggang dulo. Dahan-dahan nga lang to make sure na hindi mapunit yung wrapper. At nilagyan ko siya ng egg sa dulo upang magdikit yung wrapper. Pagkatapos, ayan na. Ganyan na yung itsura niya at marami na nga akong nagawa. Magpainit lang ng mantika sa pan at prituhin at ayan, luto na. Kita nyo naman, sobrang lutong niyan. Nagluto din ako dito ng mango flavor gelatin. Sa pagluto nito, sundin mo lang ang instruction sa pakete niya. Luto na nga itong gelatin at isinalin ko na siya sa lagayan. Manipis lang yung pagkalagay ko para madali lang siyang mabuo. At nang mabuo na ito, hinislice ko siya ng maliliit at naging ganyan na yung itsura niya. Meron ako ditong lagayan at mga ingredients na ilalagay ko sa aking manggasago. Tinatawag itong tapioca ng iba. Pero kay Bisaya man may manggasago ang tawag ko. Hello guys! Let's start to mix them all. Meron ako ditong sliced Eden cheese at ilalagay ko ito sa lagayan. Meron din ako ditong nilagang maliliit na sago at ilalagay ko na rin itong maliliit na slice ng gelatin mango flavor. And to make it masarap, dinamihan ko na itong maliit na slice ng mango. Pinili ko itong hinog na matatamis na mga mangga. Ang nilagyan ko ito ng dalawang can ng cream densada milk, dalawang can ng condensed Liberty milk, dalawang pack ng all-purpose cream, at nilagyan ko rin ito ng maliit na white sugar to make sure na hindi siya matabang. At pagkatapos ko nilagay ang mga ingredients, hinalo ko siya to make sure na natunaw yung asukal na nilagay ko at nilagyan ng ate ko ng ice upang lalong sumarap panglaban sa mainit na panahon. At teka, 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 nakalimutan ko pala siya lagyan ng evaporated milk. Dalawang can din yung nilagay ko for balance flavor at dumami din yung sabaw. And to make sure na masarap na nga at tama lang yung tamis niya, ay pinatikman ko na rin sa anak ko. Takam na takam na siyang manghingi sa likod. At ayan, tamang-tama na yung mango tapioca natin. Nagluto rin pala dito ang mama ko ng hipon na niluto sa Sprite. Sobrang sarap, promise. At dahil walang lechon, pork grilled belly na lang muna. Nag-slice na nga dito ang mama ko ng mga pipino. Hahaluan daw ng mama ko ng fresh pipino with overload ingredients, mga lamas, pang one time na ni guys. O diba? Wala pang ang karne, masarap na. At nandito yung grilled belly namin. Masarap yan ihalo, lagyan lang ng suka. We called it kinilaw. At dito na side, nagluto na rin ako ng spaghetti pasta. All-time favorite ng mga bata, yung spaghetti. At luto na nga itong spaghetti sauce ko na niluto ko sa isang kaldero. Ready to mix para sa spaghetti.
Pasta natin. At ayan, ni-mix-mix na ng mama ko. Mukhang masarap nga. Mekas-mekas mo lang yan, mother. At dito sa labas, nagluto rin sila ng pininyahang adobong manok na mukhang masarap kapag may sauce. <laughs> At ayan, luto na nga yung handa ng anak ko sa kanyang eighth birthday.
Yan.
Simpleng handaan para sa salo-salo ng pamilya para sa eighth birthday ng anak kong si Dayan May Kainoy. Happy birthday na!
Lord, salamat sa imong gugma sa pamilya Kainoy, O God. Lord, sa kay Bikay nga gasaulog sa iyang birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Make the wish.
Oh, wish na wish. Mag-wish na ka. Ano sa'yo mong wish?
Yeah! Kana someday, Lord, maging ano jud ko, Lord, ingana gid mi ka.
Eh!
Yes!